God is gracious to all people who humble himself or humble himself. Doon po natin dapat natin makita na ay buti-buti pala ni Lord. Kahit ako po ay talagang sinusubok ng maraming problema, pero hindi niya ako pinabayaan. Bakit nakikinig pa rin ako kay Father? Bakit pa rin nandito pa rin ako sa loob ng simbahan? Dahil isang rason, dahil ako ay hindi pinabayaan ng Panginoon. Kaya po mga minamahal kong kapatid, patuloy po tayong maglalakbay na may pananampalataya at pagkapit sa Diyos. Dahil kung wala talaga si Jesus sa buhay natin, mas gumulo ang ating buhay. In Jesus, we find everything. Wala si Jesus sa buhay natin, hindi kompleto ang mundo natin. We are all just a visitor in this world. Darating ang panahon, tayo po ay uuwi sa tunay ng ta- sa tunay nating tahanan kung saan naroon ang mga anghel, ang mga santos, at, at ang mga banal. At kagigising lang natin, makikita po tayo sa Diyos na walang ligo. Hindi. Pero hindi naman dito, sana wala. Pero meron, nagmamano pa. God bless you, Rosanna, next time magligo ka na. May muta pa ako nakita, grabe. Mga minamahal kong kapatid, let us value the encounter with God. Kung magagawa natin na magpabihis tayo na maayos papunta sa S M, how much more with God na siya magbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan. Kung magagawa natin na maligo na maayos para makipag-date sa ating mga mahalin sa buhay natin, bakit hindi po natin magagawa sa Diyos? Dahil minsan, hindi talaga mahalaga si Jesus sa buhay natin. Kasi, tinitake for granted po natin ang ating mga sarili na magiging presentable sa harapan ng Panginoon. Mga sakristan, huwag kayo magalit ha, wala, di ko naman sinabi na dito, hindi ka na nagliligo. Sa ibang parish yan, tapos tayo. Okay, mga minamahal kong kapatid, huwag po kayong magalit ha. Jesus is always taught what is truth, what is right. Mahal na mahal po tayo ng Panginoon. At gusto niya po tayo po ay makasunod sa Kanya, makapasok sa Kanyang kaharian. Dito po sa My dear brothers and sisters, we are family in the Christian life through our baptism. At dapat tayo, tayo nagtitipon sa loob Misang ito, sabay-sabay natin hinahanda ang ating sarili sa pamamagitan ng panalangin. Sabay-sabay tayo dumadaing sa Diyos. At maganda yung maraming lumalapit sa Diyos na iba-iba ang intensyon. Nagpapasalamat, ang iba dinadala ang mga problema, pero at least sama-sama tayo nakikitagpo sa Panginoon. So let us all, let, let us always value our faith. And let us allow the Holy Spirit to guide us in doing what is right and what is pleasing to God. Amen po. Amen. Sana walang magalit. Diyos ko. Tumayo na po tayo.